Ang Family Feud ni Dingdong Dantes ang nakapagtala ng pinakamataas na rating sa afternoon slot noong Lunes, April eight, twenty twenty-four. Noong araw na iyon ipinalabas ang episode kung saan naglaro ang mga host ng It's Showtime. Naka ten point seven percent ang Family Feud, at zero point three percent lamang ang katapat nitong Minute to Win It. Ang afternoon drama ni Jillian Ward na Abot Kamay na Pangarap ang madalas na top rater sa hapon, pero nitong Lunes ay dumikit lang ito sa Family Feud dahil ten point six percent ang rating ng teleserye. Samantala, pagkatapos ng mataas na rating ng unang araw ng It's Showtime sa G M A seven noong April six, Sabado, napanatili nito ang pagiging number one noontime show. Noong Lunes, April eight, eight point three percent ang aggregated rating ng It's Showtime, kasama na ang sa G T V at A two Z, pero sa G M A seven pa lamang ay naka five point nine percent na ito. Ang Eat Bulaga ng T V J ay naka four point three percent lamang ang combined rating nito sa T V five at R P T V. Noong Martes, April nine, araw ng Kagitingan, consistent pa ring mataas ang It's Showtime. Naka eight point seven percent ito, habang ang Eat Bulaga ay naka four point three percent. Noong Miyerkules naman, April ten, ay mataas pa rin ang It's Showtime na naka eight point three percent. Medyo tumaas ang Eat Bulaga na naka five point nine percent, ito yung araw na sinelebrate nila ang birthday ni Ryan Agoncillo na nag-surprise ang pamilya niyang sina Judy Ann Santos, kasama sina Johan, Luna at Lucio. Noong araw ring yun sinimulan ang bagong segment nilang That's My Boyfriend, na ipinantapat sa Expecially for You ng It's Showtime. Sa mga susunod na araw at linggo, antabayanan natin kung alin ang ispageting pababa, at alin ang ispageting pataas. Alam naman natin ang kalibre ng Eat Bulaga at T V J. Abangan kung sino-sino pang Kapuso stars ang masisilayan sa It's Showtime. Abang-abang din tayo sa mga kaganapan sa nalalapit na birthday celebration ni Vice Ganda sa isang resort sa Nueva Ecija. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!